Kaso ang kinakaharap ng isang motorista sa Davao City matapos patulan ang hamon ng kanyang mga kabarkada para mag-exhibition sa kalsada. Si Regine Lanuza sa detalye. Rise and Shine, Regine.
Viral ngayon sa social media ang isang kotse na nag-exhibition sa Maa, Davao City, kung saan makailang beses itong nag-drift sa National Road noong Valentine's Day, February fourteen, twenty twenty-four. Sa pinost na video, makikita na habang may mga dumadaang sasakyan ay may isang kotse na mabilis ang takbo. Pagdating sa harap ng nagvi-video, dito na ito nagsagawa ng kanyang tricks na pagdidrift. Maririnig sa video ang tawanan ng mga nanonood. Pero sa comment section, napuno ito ng batikos. May mga nagsasabing nagpapasikat lamang ito. Nagsagawa naman kaagad ng investigasyon ang mga otoridad at napag-alaman na ang nasabing sasakyan nirentahan lang ng isang Siraj Untong Pinggianman noong February ten. Nakipag-cooperate naman ang may-ari ng sasakyan sa mga otoridad. Kaya na-trace kaagad ito sa pamamagitan ng global positioning device nito at nahuli sa checkpoint sa Barangay Mahayag, Davao City. Pagdating sa police station, inamin naman nito ang kanyang nagawang kasalanan. Aniya, nadala lamang siya sa hamon ng kanyang mga barkada. Humingi ito ng tawad at nagsisi sa kanyang nagawa.
Taos puso po akong humihingi ng patawad sa inyo, sa buong Dabawenyo at sa ating mahal na Mayor, Mayor Baste Duterte, sa inyong buong taga Davao po, na humihingi po ako ng tawad sa aking ginawa na hindi, hindi ko na po ulitin at hindi na po pamamarisan ng iba.
Sa kabila ng pagsusori, ay sasampahan pa rin ito ng kaso dahil delikado at posibleng magresulta sa aksidente ang ginawa nito.
Makuan ba siya sa alarm scandal or itong mga kuan kay naka buhat ba siya og kuan alarm scandal atong during the time pag tuyok na sa kalsada.
Ayon sa mga otoridad, hindi nila palalampasin ang mga ganitong bagay upang hindi na rin pamarisan ng ibang driver. Regine Lanuza, para sa Pambansang T V ng Bagong Pilipinas.